Paano?
Idat.
Ingat! <laughs>
Good!
Mm.
Good! Sarap naman luto ni Mama at Papa.
Go! Mm, thank you!
Ako din.
Gandang buhay mga kabebe. Nakita ko lang yung duhat, kakatingala ako kay Goy Goy. Ngayon ko lang nakita, ang dami palang ano, bulaklak ko. Parang may ano na, bunga na yung iba. Sana tumuloy lahat kasi sobrang dami. Inisprayan na daw po yan ng para sa ano, insekto din. Nandiyan na kasi si Goy Goy kanina. Kakatingala ako. Tinitignan ko to, biglang tumalon sa akin. Pagkita ko, ang dami niyang ano, ang daming mm, uling.
Mama, ang dami na namunga sa mangga na doon.
Bumaba pala siya dito sa may tambutso.
Mama, Mama, marami ng mga mangga na namunga doon, no?
Oh. Ah, opo.
Kasi, ang dami.
Yung pinupulot niyo, no? Ang dami. Kakatuwa naman. Eh, si Rowan. Rowan! May...
Nako!
Ba't wala kang damit?
Nako!
Ba't wala kang damit?
Nako!
Buntis na daw siya. Wala kang tsinelas. Gusto mo magkabuntot.
Nako!
Wala kang tsinelas. Gusto mo ulit magkabuntot. Oh, nasan tsinelas mo? Kunin mo. Kunin mo tsinelas.
Gusto ko din.
Inaasar siya. May, da may dala siyang orange juice. Lumabas siya dito.
Bigay mo na kay Tito Jam.
Sabi, eh, kay Tito Joms na lang. <laughs> Sabi niya, di ba love mo si Tito Joms kasi sinasama ka niya minsan sa, pal- sa ano, pag hinahatid minsan si Chichi.
Sa'yo lang yan.
Si Joms kasi yung driver.
Konti lang.
Sabi niya, gawa ka na lang dun. <laughs> Rowan, pasok na doon.
At can you cut me?
Binasag, binasag.
Tatalon sa'yo si Guy Guy.
Binasag.
Takot na siya kay Guy Guy, oh.
Na?
Pasok na doon.
Sa gabing maaraw, sabi. <laughs> Sabi na pa Chichi. Sa gabing maaraw magkita ko. Ala dito.
Saan si Guy Guy?
Ang nahulog, ang dami.
Maaraw yung gabi.
Mm. <laughs> May batang kalbo.
Ah, pogi naman ng baby ko na yan. Opo, hindi ka na unggoy niyan. Ay! Aba, oh, nagpa-haircut po siya. Sabi ko, gigil na gigil ako. Gusto ko makitang ano, ah, mara-, gusto ko maranasan yung maging kalbo. <laughs> Habang ba-, yung ano, but, di ba pag batang lalaki, madalas naman pinagdadaanan yung ganyang ano, gupit. Gusto ko lang, curious lang ako makita siyang ganyan. Tignan nyo, parang nagmukha pa lalong baby pala eh. Patingin ng baby boy ko na yan. Sabi niya, kinonvince ko po siya ng matagal na para pogi siya lalo, kako, kamukha siya ni Naynay na. Tingin nga, ang pogi talaga ng baby ko na yan. May ganyang gupit din si John Lloyd eh. Kilala mo pa si John Lloyd?
Yan din nini o.
Oh, same kayo ni Naynay, no?
Mm.
Ang pogi kuya, no? Oh. Ay, may ano pa, oh. Sumama po siya maghatid kay Ate Chichi. Tapos, sabay, sabay na ano, pa-haircut. Kasama si Wawa Beth, no?
Ako.
Tsaka, sino pa kasama mo kanina?
Ako.
Si Tito Jom Joms, no?
Ako.
Sino pa?
Iloilo.
Tito Jello.
Ako, ako din.
Hmm po. Ay, gigil na gigil naman yung isa kay Kuya. Love na love si Kuya din, ah. Ba't mag-isa ka dito? Galing kami sa taas ni Naynay eh. Pinatulog ko kasi to. Tara, Rowan, baba na tayo. Tinakasan ka ni Wawa Beth na hindi ka na sinama magsundo kay ate. Tara na, play na tayo sa labas. Bakit?
Ala, kayo, tayo, no?
Oh, pareho na daw silang kalbo ni Lolo.
Kalbo na lang, ano? Pakalbo ka na lang, ganito na.
May merienda po siya.
Lang, lang, ako, doon lang.
Pero kinuha niya lang yung chocolate. Oh, ito oh, nag, ano ako.
Oo, pag ka na ng ganito, pogi ka, no?
Si
Mm.
Oo, parang si Lolo noon, pogi.
Lolo ka?
Mm, pakalbo, pakalbo ka na lang, na.
<laughs> Lolo ka na rin.
Lolo.
Mm.
Lolo ka na rin. Lolo ka na din. Ay, sino yan? Rowan, sana wala nang guhit-guhit. No. Para ano, parang, ano lang, gupit sundalo. Ay, <laughs> ayaw lumalayo ni Naynay. Ano, Nay? Coffee time! Swerte ni Lolo, no? Gabi, hapon-hapon, tsaka umaga. May tagagawa ng kape, si Mama, no?
Ganyan.
<laughs> Pagising pa lang po ni Papa Yam, basta pagkatapos niyang maligo, ayun na, paglabas niya ng banyo, naka-ready na po yung coffee niya.
Eh, ito na yung problema. Right?
<laughs> Tapos depende sa mood ko, at yung coffee automatic, pero yung sa mood ko depende. Pero madalas pinagpiprito ko pa siya ng almusal niya, itlog. <laughs> Nanay! Paglaki mo na, ikaw naman na. Ayan na si ate. Ay, ate, oh. Smile agad yan kay ate. Ate! Uy, pogi talaga ng baby ko na yan, ah.
Wala ata yung dito ng nati Papa.
Ano? Anong pinagsasabi mo? Kalapati ni Papa lang naintindihan ko. Ano sabi mo? Ulitin mo. Oo.
Nana.
Nay!
Lola Beth.
Nay! Nay! Ay, ang pogi naman ng baby ko na yan, ah.
Ano to?
Bunay, Nay! Anong tinitignan? Mahilig siya sa ball. May pag-asa ata si Papa. Ha? May pag-asa si Papang magkaanak na mahilig sa basketball. Si Rowan, ah, wala. Pangarap niya daw paglaki magdadrive ng boom-boom ni Papa. Ha?
Bilhin mo ah.
Cute! <laughs> Cute, cute! Uy, ang cute! Isa pa. Cute, cute pa, baby ko. Cute, cute! Cutie, cute, cute. Laway naman. <laughs> Rowan, bakit natulog ka nung ginugupitan ka? Nakakatuwa si kuya, no? Natulog siya habang ginugupitan. Tapos, pagising niya daw po, hinahanap niya yung buhok niya. Kasi, ano, kalbo na daw si kuya pagising. Naiinip na, gustong maglakad. Walk ka doon? O sige, tara, tara na po. Ay, nandito si na Sheng Sheng.
Hello.
Ay, John Lloyd, may bisita ka. John Lloyd.
Hi, Lola Beth.
Rowan.
Gusto daw ni Shake ng ganito.
Ay, ito, meron pa pa, oh. Meron pa dito. Lipat na lang sa baso. Manlibre si Jomar.
Palip, na-distract si ano, Ja- John Lloyd. Ay, nasaktan ka? Oops.
Mm.
Oh.
Doon bike ni, doon bike nini.
Saan? Ah, sa bike ni Nickname. Walker. Oh. Sa mga naghahanap po kay Max, ayan si Max. Bagong ligo kanina. Da, dinayet po siya dahil <laughs> sobrang, dahil wala po siyang exercise, nasa likod lang po siya. Mahaba po yung ano niya doon, tali niya sa likod kasi nakakatawid siya doon sa dirty kitchen hanggang doon sa may loob po namin. Malapit sa, doon sa may part ng dining. Nakakapasok po siya. Kasi pinapakawalan lang po siya kapag may bantay. Pero ngayon po hindi pwede, gaya po niyan, oh. May mga naglalaro tapos bu- ma- mga bata, bukas yung gate, hindi po siya pwede talaga. Kasi lalabas. Ito si Guy Guy, oh. Sumusunod. Tingnan niyo, takot. Ay, Chuchay! Takot po siya kay Chuchay. Mm. <laughs> Di ka naman pinansin, Goy. Bababa ulit. <laughs> Nahulog ata siya sa fish pond, basa siya. Ayun, kaya dinayet si Max. Baka maano eh, mainit ngayon, baka atakihin, no, Max? Chuchay! <laughs> Tinitingnan niyo si Goy Goy, takot na takot. Nasaan si Rowan? Niyaya akong maglakad dito eh. Tinawag niya lang ate niya. Di na lumabas. Si Rowan, ate! Tapos si Ponpon ng taba. Nandun, na, na, naligo kasi sila ngayon. Sila ni na Pretty. Nilipat ko si Ponpon doon ng taba niya. Papakawalan ko sana kaso hindi ko na siya kayang buhat-buhatin. Mabigat na. Hindi ko na nga siya pwedeng paliguan doon sa may laundry dahil di na siya kasya. <laughs> Doon ko na siya sa ano pinaliguan, doon sa isang ano, sa baba. Hi! Tingnan niyo si Rowan, no? John Lloyd, John Lloyd! John Lloyd! Paano yung John Lloyd? Ti- tingin ka dito.
Idad.
Paano yun? Paano si John Lloyd?
Idad.
Oh, paano yun?
Idad.
<laughs> Yung sikat na ano ni John Lloyd. Paano yun? Pakita mo daw, paano yung ingat?
Idad.
Paano?
Idad.
<laughs> Ingat! <laughs> Kamukha mo si ano ngayon, nung matanda na siya. <laughs> Ganyan na haircut ni John Lloyd eh, nung ma- may, ano na, medyo matanda na.
Tapos nung bata-bata pa yung dating buhok niya. Dating buhok ni Rowan, yung medyo mahaba-habang kulot. <laughs> Nagtawag ka pa. Dito lang naman tayo. Ito yung next ano ko eh. Pinanggigigilan ko. Ay, tawag ka ata, Sheng. Ay, uuwi na daw, Sheng. <laughs> Bukas na lang, no, Sheng?
Ako ha.
Ah, hawakan mo si Max.
Maxi. Ah!
Ito, oh.
Max!
Huwag naman ganyan kay Max.
Oh, hawak mo. Hawak mo eh.
Hmm?
Okay.
Wala na ata si Papa eh. Ito yung next ano ko. Kasi naayos ko na doon yung sa baba ng hagdan.
Maxi. Ano to eh?
Kasi nagkatambak-tambak na naman doon. Tapos yung si Jomar, hiniram ko muna kay Papa Yam. Sabi ko, Papa Yam, pwede bang hiramin si Jomar kasi gusto kong matapos na yung mga kalakal. Paunti-unti. Habang nandito rin po si Jelos. Uh, sabi ko, siya na yung sasama kay Jomar para at least uh, isang tao lang yung naaabala ko.
Maxi!
<laughs> Si Jomar lang.
Maxi!
Tapos sasamahan lang siya ni Jello pag magbebenta ng kalakal din. Tsaka kanina tumulong din si Jello magligpit-ligpit ng mga kalakal. Kasi kay Jello di ako man nahihiyang ano, <laughs> magutos. Yun, kaya na-clear namin yung ilalim ng hagdan, pati yung side ng kubo, tapos ilalim, konti. May konti pang tira. Di pa natapos. Ah, kukuha silang rekado. <laughs> Tignan niyo yung dalawa, iniwan ako. Hindi naman ako tutuloy doon kasi nandun na ata si Ka-Farmer. Wala pa naman kaming makukuhang gulay doon. Namang tsinelas si John Lloyd, oh!
Bola! Bola,
Patingin. Ay, pupo ng ano yan, hipot ng kalapati.
Hindi! Pearl yan, pearl.
<laughs> Paano tayo magkaka-pearl dito?
Pawo. Ano to? Ball. Oh, ball.
Akin na.
Pearl.
Baka mapasok. Huwag niyo ipapasok yung mga ganyan na pag may napupulot kayo. Tapon niyo na. Tsaka bawal maglaro ng ganito. Beads pala. Beads.
Hindi, pearl.
Kasi delikado to kay beads.
English yan. English yan.
Mm, po, bawal po kay Nene to. Baka makain ni Nene, no?
Uh-uh.
Mm, wawa naman si Nene natin, no?
Naayaw. Hindi, si Rowan yung nakalunok niyan.
Bibi ka. Oh, <laughs> hindi galing, no? Wala na tayo, baby. Sige ka.
Si Rowan yung nakalunok niyan.
<laughs> Ang galing naman ng baby na yan. Mm-mm. Sa'yo din, bawal kasi baby ka pa na.
Uh-uh. Si ate yung pwede.
Baka malunok mo, no? Hmm?
<laughs> Ay, nako. Madumi, oh! Tara, ligo na ulit. Tingnan mo paa mo, hindi ka nagchichinelas. Hindi, nagchinelas, nagchichinelas na po pala siya ng madalas ngayon. Kasi natakot na siya. Rowan, delikado yan! Ano bang naiisip ng mga lalaki? <laughs> Bata. Tara, pasok na, maligo na. Magluluto si mama ng spaghetti. Gusto mo yon pasta?
Ayoko.
Hindi pala spaghetti. Ah, invento.
Uto ko lang aka.
La, oh, sige, tsaka chicken.
Nget.
May chicken dun si mama. Nag-ano ako ng chicken fillet. Kakat muna.
Yay!
Chicken tsaka pasta, no? Dinner natin na.
Yay!
Ligo muna.
Yay!
Sige po.
Yay! Yay! Yay!
<laughs> Hi? Tara na, magagalit si Obet, oh. Madumi. Tara na, tayo ka na.
Ngalaw acting don bola.
Mm-mm. Oh, para kang matchin dun.
Nandun hindi atay.
Mm-mm. Ha?
Ngalaw.
Oo. Huwag ganyan. Ah, nag-aaral. Maano ka, baka masugat ka.
Hindi?
Hmm? Hoy! Di nakikinig si John Lloyd.
Dapat pala, kay pagulis niya naman chili.
Pretty. <laughs> Oo, sa ki- di ba meron sa kilay si John Lloyd?
<laughs>
Wala ba? Naglinis ako dito, hindi pa ako natapos. Nilini- winalis ko yung garahe kasi ang daming mga, yung pinaglaglagan ng feeds. Tapos dito din laging maalikabok. Di pa, yun, di ko pa naligpit mga gamit ko. Tapos pinalitan ko yung shoe rack. Ayun o, pinakulayan ko lang. Matagal ko ng shoe rack yun. Ay, si Nainay. Akala ko tulog na. Ayan, promise ko kay Rowan magluluto ako ng pasta. Pero wala na palang spaghetti sauce. Ngayon, sabi ko, wala na lang magrereklamo. Invento lang to. Nakakita ako ng diced tomato dito sa may pantry. Okay na yan, Jel. Tapos, ayan. Wala na kasing spaghetti sauce. Nilagyan ko lang ng gatas. Classic. Tapos, diced tomato. Hintayin ko lang lumapot-lapot. Lagyan ko ng ano, pitik lang ng cornstarch para lumapot. Mm, celery, bell pepper, tsaka ano, ground beef. Ay, dinner time! Medyo ano na, nag-dry konti. <laughs> Kanina pa, nauna kasing naluto. Tapos, yan. Yung chili paste namin, niluto ko ulit. Nilagyan ko ng crab paste. Ang sarap.
Tapos, siomai, tsaka uh, chicken fillet sa mga bata. Pero, si Jello nagluto niyan. Siya din nagtimpla. Ano yan? Chef-chefan. <laughs> Nag-aral siya ng chef-chefan. Tapos ito, bebe, galing kay, ano no? Kay Sir Rodel. Sa, ano yun? P B C? P B C ba? Tama?
R B, R, R M B, R M Bundle yan.
Oo nga, P B C yun. Wait lang, hindi ko ma, ano, kasi, tignan nyo, may nangunguhang bata.
Mama, ano na?
<laughs> Ay, naku, Nay. Yan, puto. Tapos, ewan ko ano to. Hindi na na ano din sa mga pamerienda kanina nung nandito sina Marites din, tsaka yung mga boys pa dahil late na rin dumating si Kafarmer. Nag-vlog po kasi siya doon dahil balita ko may bagong ano, rest house, bebe. Puro made of ano, P V C. Rowan, halika! Ikaw ano, musga sa luto ni Mama.
At manuto mo, Mama?
Ha? <laughs> Sasabihin ko ba lang sana anong comment niya? Anong comment mo sa luto ni Mama? Ano? <laughs> Masarap talaga luto ni Mama?
Masarap iluwa. No.
Masarap iluwa daw?
Good! The world!
Mm.
Sarap naman luto ni Mama at Papa.
Go! Mm, thank you.
Ako din.
Dede!
At Kuya Jello.
Dede na daw yung isa, antok na po siya. Kaya sabi ko, first batch akong kakain na kay Papa Yamo. <laughs>
Kunti lang kayo
Rowan, parang wala naman ako nilulutong hindi masarap sa'yo ah.
Ano?
Chicken.
Siyempre <laughs> daw, ang galing naman talaga ni John Lloyd. Paano si John Lloyd? Paano daw si John Lloyd? Paano si John Lloyd?
Ano?
Ingat.
Ano?
<laughs> Walang damit.
Ingat at salamat po sa Diyos.
Hindi pa po kasi siya, hindi pa po siya naligo. Kaya wala siyang damit. Tinubad ko na kasi madumi. Tapos after na lang kumain ka ako, doon na siya maligo. Ang sarap talaga na. <laughs> Hindi ka pa nag, ano ate, suklayin ko muna buhok mo na bago matulog na.
Open mo to. Los ko.
Hmm. Ha?
Open mo to. Mm, mm.
Ano? Mangulangot pa. Tulog na lang. Bakit gumapo ka sa gupit mo? Ha? Bagay pala eh. Iniyakan niya po yun kanina. <laughs> Kasi nakatulog na po siya habang ginugupitan. Tapos, pag-uwi niya dito, tulog pa din. Nagising na lang nung ibababa. Sa, kinukwento na lang ni Mama Beth kasi nandito kami sa taas ni Naynay. Kinakapa, <laughs> kinapa niya daw yung ulo niya. Sabi niya daw kay Jomar, bakit mo ako pinagupitan? Nasaan na yung buhok ko? Sabi niya, bakit, ano daw siya, kalbo? Ano kasing sabi mo sa kalbo? Ba, ano yun? Balbo. Balbo na ako. <laughs> Paano ako matutulog? Sabi niya ganun. Kasi wala na daw siyang buhok. Paano daw siya matutulog? Ewan ko ano pong connect nun. <laughs> Natatawa ako sa kanya kanina. Pero bagay naman. Na, eh, kanina itong isa.
Eh, atin to eh.
Hmm, yan pong ano madami sa'yo. Hmm. Dedede pa siya. Pero bihira na. Gabi na lang, pampatulog halos, no? Nakakadalawang bote na lang po siya. <laughs> Kailangan, kailangan mo pa ng milk na. Pero baso na lang dapat na. Pag umaga, ano naman, nagbabaso-baso po siya. Pero minsan, pag yan, pampatulog, type niyang magdede-dede. Baby pa naman kasi siya, kakatrina niya lang, no? <laughs> Cute talaga. Tutuwa akong makita siya. Bagay naman, no? <laughs> Naligo sila eh. Kinuha cellphone ni Papa, nanood. <laughs> Naliligo si Papa.
Ting ting dede ka ta.
Tapos, mm-mm.
Oh.
Katatapos lang po nilang tatlo, pati si Nene.
Hata!
Nasaan daw si Nene?
Happy birthday, Neo.
Pakita natin si Nene. Si Nene.
Hoy, hata oh.
Hmm?
Hata.
Kasya.
Mm-mm.
Opo.
Mama, ito naman, sasabihin ni, sasabihin to ng happy birthday, Neo.
<laughs> Mm-mm. Mm-mm.
Neo daw, Neo.
Tawag ka ni Wawa Beth, Rowan.
Day.
John Lloyd.
Oh.
O daw. <laughs> Ano sabi ni John Lloyd? Ingat.
Eta.
Paano yung ingat? Patingin, patingin nga ng ingat mo.
Neo.
Pakita natin si John Lloyd kasi marami nang may hindi, may hindi po ano, hindi nakakakilala kay John Lloyd.
Mama, sa cellphone mo. Ha?
Ah, <laughs> natawa ko. Sino?
Papa ko yan.
Papa niya daw to. Kasi kanina inaasar lang namin. Rowan, ito papa mo. Pinakita ko kasi, pinapagaya ko yung ingat. Ito si John Lloyd. Nasaan? Ay, ito si John Lloyd ngayon.
Yan?
Hindi mo yan, papa.
Ingat.
Oh, ingat.
Nakakatawa kung gaano kadalas ko pa rin itong marinig sa inyo.
<laughs>
Naging meaningful sa akin tong ingat.
Kasi it always reminds me bakit naging malaking parte ng buhay ko ang Biogesic.
Ingat daw. Paano yung ingat?
Mula pagkabata, ito na yung
Paano daw yung ingat?
Sabot.
Ha?
at tingin ko hanggang sa pagtanda ko rin.
Sabot o.
Mm-mm.
Bakit? Kasi over the years nakita ko, ito yung gamot na walang pinipili.
Mm. Tingin nga kung kamukha.
Lalo na may pandemic. I realized na kahit sino pwedeng magkasakit. Lagnat at
Sleep na na.
Presko. May luha pa.
Smile, be. Smile.
Bait pala ni Rohan pag ginugupit eh.
Pogi na.
No.
Talamig.
Wala ka.
Masarapan magpagupit.